Tawanan mo ang haters mo, dahil sila ang ebidensya na hindi ka pa nga artista may fans ka na. Tandaan, kapag ang bahagi ng puso mo ay may inggit, hindi nakakapagtakang ang lalabas sa bibig mo ay puro panlalait. Ang tunay na matalino ay yung hindi lumalaki ang ulo at ang tunay na edukado hindi nanlalait ng ibang tao. Hindi sa taas ng edukasyon nasusukat ang pagkatao. Mababa man ang pinag-aralan mo pero kung marunong kang rumespeto, daig mo pa ang edukado. Kung may problema ka na kasing laki ng barko, manalangin ka lang at bibigyan ka ng Diyos ng solusyon na kasing laki ng karagatan.